Nabili niya daw ito ng mura, mga guys, yung frame, fork tsaka yung wheelset. Kaya itatakod na lang ni Maninoy ninyo ang iya nga mga pisa-pisa para magdalagan na. O, lantawa ya itsura ba? O, nami-nami ba? O. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baw, ngayong adlaw, meron na naman tayo isang bike nga kulutiyon, no? Isang road bike, mga guys. O, baw, bali, mga guys, na ang iya gali ni nga mga pisa-pisa ay ganilapta pa, o, tigintipon ta para naman magdalagan siya, o. <laughs> So, ito na ngani, mga guys, no? Bali, yung obra naton ay islan ta danay sang rotor disc, o, kasi nga 140 na katakod, diamond na 160 na, oo, fast lock ta na yan, oh. So, bali, mga guys, yung kinabit natin na rotor disc ay SRAM Centerline yan, ha. So, bali, ito na, natakod na ni Maninoy ninyo, isabay na rin naton yung cogs niya sa paghugot, tapos pauni-unihon ta mamaya-maya, eh, para naman mabatian ninyo nga nami ang iyang nga hub o tagsing. Ari, oh, hugton danay, ha, tapos pamatii, ha.
Wow!
So, ito na ngani, mga guys, no? Bali, tatakod na naton ang iya nga gulong-gulong sa may likodan. Siyempre, takod na rin natin yung harapan, oo. Dayon, mga guys, hindi ta pagkalipatan magtakod sang crankset niya. Ati, butangan ta pa padanlog, oo, ganyan ako magtakod. <laughs> So, mga basher natin dyan, alsa kilay naman. <laughs>
Gago!
So, ito na ngani, mga guys, no, nagtakod na tayo ng road bike cleats niya, no? Tapos, ang iya nga, ano gali, nga tawag sini, RD. Oo, mga guys, sinang una pa nga rear derailleur ang gipatakod ni Idol. Tapos, dahil nga bag-o ang iya nga cog, siyempre, bag-o din ang kadena. Medyo, ano lang, mga guys, ha, medyo nubo-nubo lang yung presyo kasi nga panlagaw-lagaw man lang ni Idol ko, no, ha? <laughs> So, ayan na ngani, mga guys, finally, natakod na naton ang iya nga chain, no? Tapos, adjust-adjuston ta na ang iya nga kambya karon, pero mamaya-maya lang kasi dito pa, oh, magtakod pa ako ng STI. Oo, mga guys, medyo sukaton ta na insakto na lang tawa mayo part, bobila tibay. <laughs> Ay, kanami sa akon mag-obra. So, ayan na ngani, mga guys, so tatakod ta na ang caliper sa may tubangan kag likodan, kambyada naman, tapos hugot-hugutan para naman nami-nami gid kong tumukon. Abaw, ah. <laughs> Iyo de puta.
Gago!
At para hindi mabungkag, mga guys, no, ang kable niya pag nautda nato, nilagyan ni Maninoy ninyo ng mais na kulay silver, oh, inipit-ipit ang punta para hindi sa mataktak bla, oh, ito na. Kambya-kambya na lang si Maninoy ninyo, mga guys, no. Tapos, siyempre, gamay na lang kulang, eh, matakod na lang tayo barte, baw. <laughs> Ay, kanami sa akon mag-obra ka, pulido gid ya. So, ito na ngani, mga guys, finally, nahuman na ang aton nga mountain bike, este road bike pala, abaw. <laughs> Thank you so much sa panood sa aking video, mga guys, no. Sana na-enjoy kayo sa panood sa aking video. I love you. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Shushop. <laughs>